Nakatikim na po ba kayo ng ganyan? Ang tawag po dito ay noni fruit. Yung iba po eh, kinakain po yan eh. Yung hinog daw po yung kinakain dito eh. Pag daw po hindi hinog, mapait. Oh, ito po po. Tikman po natin. Yeah. Ito po. Ito po. Noni fruit. Tikman po natin kung anong lasa. Mapait. Ito po. Mapait po na medyo maasim. Medyo ano na po to, hinog. Hindi pa po masyadong hinog. Ayan po, marami pong buto. Ayan po, mapait. Mapait po ang noni fruit. Mas lalo po to. Sobrang pait po. So, ayun po. Hindi po kinakain ng noni fruit pag hindi po hinog. Tsaka makati po sa ano, sa dila. Ayan po. Noni fruit.